Ito mga sir, meron tayo isang gagawin na Yamaha. Ito ay overheat ng overheat. Yan, overheat na siya ng overheat, kaya kinakalas natin yung water pump. Kasi naghalo na yung langis at coolant niya. Yan, tanggalin natin yung ano, tanggalin natin yung langis niya. Pakita ko sa inyo kung bakit naghalo at kung ano yung nagiging problema o kung ano yung problema nito. Kapag once na ganito yung unit ninyo, naghalo yung langis sa coolant, alam nyo na. Okay, drain muna natin yung kanyang langis para maipakita ko sa inyo. Okay, ito mga sir. Oh. Yan, dyan napunta yung coolant niya. Kaya kapag naubusan si radiator, pati reserve nauubusan, hindi siya bumubulwak. Kumbaga, nauubusan lang. Kaya siya nagkakaroon ng overheating sa may panel. Yan, pagka ganyan ang problema, ang pupuntiryahin nyo lang dyan, yung mismong water pump. Kaganda lang dito sa motor na to, nare-repair yung water pump niya. Bibili ka lang ng ano, mechanical seal ng water pump. Yan, tanggalin mo natin yung water pump niya. Pakita ko sa inyo. Hindi siya tulad ng ano, ng Honda. Sa Honda naman, nare-repair din. Kaso nga lang, wala kang mabibiling original na mechanical seal ng ano, ng water pump. Ito, original talaga mismo. Yan, dito sa left side nyo siya makikita yung water pump or tatanggalin yung water pump. Dahil andito yung water pump niya. Sa Honda naman, sa kabilang side, sa may magneto side. Si Yamaha, dito sa may left side naman. Tatanggalin nyo lang yung tatlong 8 mm na tornilyo, saka hose clamp, matatanggal nyo na. Sa water pump niya, makikita nyo na. Yan, kagandahan lang nito mga sir, nare-repair siya. Natatanggal yung kanyang ano, mechanical seal. Sige, tanggalin mo muna. Yan lang yung pupuntiryahin yung tatanggalin mga sir. Kasi dyan lang yung may problema. Sa gasket, hindi po yan doon. Kasi kung sa gasket may problema, dapat bubulwak siya. Dito kasi naghalo. Ito na yung ano, hose. Yan, sa bearing na yan, sa loob niyan, yung mechanical seal.
Ha?
Kaya kakalasin muna natin.
Yan, paghiwalay lang natin. Sungkitin mo. Yan. Dyan sa propeller na yan, andyan yung ano, yung mechanical seal. May circlip tong kanyang ano, na maliit. Yan, tanggalin nyo lang yan para mailabas nyo to. Tapos dyan nyo na makikita yung mechanical seal. Tapos doon naman sa langis naman mga sir, siguro 2 to 3 beses tayo mag-change oil dyan. Gagamit tayo ng una na medyo mababang oil, yung mababa yung presyo ng oil. At magpa-finalize tayo dun sa gustong oil ni sir, yung may-ari. Importante ma-repair muna natin to. Kagabi pa to dinala, kaso nga lang wala na tayong mabiling pisa kasi wala naman akong tinda na mechanical seal na ganito, na pang Yamaha. Kaya kinumagahan pa natin to ginawa. Kaya ngayon umaga, ngayon na siya nagawa para makapagpabili tayo ng mechanical seal. Yan, pag natanggal nyo na yung circlip niyan mga sir, tulak nyo lang yan. Yan, tapos tataas nyo lang yan. Huhugutin nyo lang yung ano, propeller niya. Ito, may circlip kasi dito mga sir na maliit para matanggal nyo to. Tapos pag natanggal nyo na yan, ito lang yung papalitan nyo. Yung kulay itim na yan, yan po yung pinaka mechanical seal niya. Diyan po lumalabas or diyan pumapasok yung coolant. Sa katagalan na rin yan mga sir. Or talagang yan na po yung talaga isa sa mga problema. Kaganda lang sa kanya, eh, ano, napapalitan. Ngayon, syempre para matanggal niyo yan, tatanggalin niyo muna yung bearing. Yung maliit na bearing, tatanggalin niyo muna yan. Bali, dalawang bearing yun nandyan sa loob. Pag matanggal nyo na yan, saka nyo siya matatanggal, yun dito. Hindi ito basta-basta mga sir na natatanggal kaagad. Dito basta-basta. Ginagamitan pa to ng dahas. Dahas sa pukpok. Okay, ito na yung mechanical seal niya mga sir. Ayan, tinatanggal niya na. At kasabay yung dalawang bearing. Kasama lagi yung bearing mga sir sa pagpalit. Kasi kapag tinanggal mo yan, nadidisalign na. Ngayon kapag once na hindi ka nagpalit nito at maalog na to, mas madaling masira din to. Kasi lilikot yung pinaka rod dito. O yung pinaka propeller nito. Kaya sinabay na natin. More lang naman to. Kaya isasabay na natin. At least, hindi tulad ng Honda, talaga lang buo. Ito, nabibili mo talaga siya ng ano, ng mechanical seal saka bearing.
Medyo may kahirapan sa paglubog. Tapos, kung paano nyo siya tinanggal, ganoon nyo din siya ibabalik. Parang ganyan. Yan. Kaso hindi po yan basta-basta nilulubog. Talagang pinipress mo pa yan. Tapos yung bearing sa ibabaw, sa ilalim naman. Ito na, nalubog ko na mga sir. Yan. Tapos, dito naman yung bearing. Bali, dalawa kasi bearing na ito. Fry nyo ng ano, grasa para isasalpak nyo na maayos siya. Ito na. Basta dito lang kayo magpupukpok sa gilid-gilid ng bearing. Huwag sa gitna kasi masisira yan. Yan, tapos lagay nyo yung ano, huwag nyo kakalimutan to na may lagay. Kasi matatanggal yan. Kaya ilagay nyo pa rin yan. Tapos na tayo maglagay. At kung ano yung pinaka kanal dito, yan. Ganoon din dito. Papasok nyo yan. Hindi ka na. Papasok nyo to. Ito, papasok nyo to. Doon sa pinaka ano, kanal sa loob. Yung kanal na tornilyo ng ganun. Okay, lagay muna natin tapos change oil natin to. Ito mga sir, naikabit na yung water pump at ngayon ay maglalagay tayo ng langis. Yan, isang beses na langis, tapos paandarin natin. Pati coolant lalagyan din natin. Yan, change oil tayo. Castrol muna ilalagay natin. Tapos papaandarin natin. Ayan, kulang naman. Petron yung ating ginamit. Kasi naubusan tayo ng Prestone. Ayan, tapos pinaandar natin siya. Ayan, hahayaan lang muna natin siya nakaminor para makita natin kung nagbabawas pa rin ng coolant yan or naghahalo pa rin yung langis sa coolant. Pero sa unang lagay natin ng langis, matik po yan na mayroon pang puti-puti yan pag dinrain mo yung coolant, ay yung langis pala. Okay, patayin na natin dahil mag-change oil tayo, pangalawa. Yan, hindi naman nagbawas or hindi naman lumabas yung overheating dito sa may panel. Kaya magandang senyales yan.
Ito mga sir, ayan, oh. Kulay puti pa siya. Kaya obligado, kailangan pa natin siya i-change oil ulit. Pero iba na yung kulay niya ngayon. Sige, drain muna natin, tapos salin tayo isang coolant uli. Langis pala, langis. Okay, nag-drain na tayo uli. Yan. Papansin nyo, iba na yung kulay niya. Medyo lumilinaw na siya mga sir. Kaso mag-change oil tayo uli ng isa. Bali, pangalawa to. Pangalawang change oil. Tapos maglalagay pa tayo ng isa. Tapos, yun na yung pinaka-final. Isa pa, bali yan, tatlo. Bali, apat. Choice nyo naman yun kung gagamitin nyo siya ng ganito or mag-change oil kayo kasi di baling maaksaya kayo sa langis. Huwag lang masira yung sa makina. Yun naman ang pinaka-importante dyan eh. At least hindi lang siya nag-overheat. Kaya goods na to.